Ang pagpalit ng diaper bag sa isang buong araw ay kada ano po? Kasi ang pet namin ay buong araw naka-diaper, sa gabi lang hindi. Twice lang po napalitan po. Nakakasama po ba ang palagiang naka-diaper? Ano po ang maaaring maging sanhi o sakit dahil dito? Gaano nga ba kadalas kayo magpapalit ng diaper ng inyong alaga? Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, so pag-usapan natin yan. Kapag naka-diaper ang inyong mga fur babies, hindi ibig sabihin eh papabayaan nyo na yan na all day nakasuot sa kanila. Dapat regular ang pagpapalit nyo ng kanilang diaper para iwas yung rashes, skin infection, allergies, U T I, at ang amoy. Ang general rule sa pagpapalit ng diaper ng inyong alaga ay dapat every two to four hours. Also, depende rin sa kanilang age and medical condition. Depende kung sensitive yung kanilang skin, kung nagkaka-rashes na sila. Dahil hindi naman nila sasabihin, "Mami, puno na diaper ko, palitan mo na." Hindi, di ba? Magtitiis ang inyong alaga dahil hindi sila nakakapagsalita. And never let them na isuot yung mga soiled diaper, yung mga used diaper ng more than six hours. Maraming cases na nagkakaroon ng skin rashes, allergies, U T I, dahil lang sa hindi sila madalas magpalit ng diaper. And take note for parents, sa pagpapalit ng diaper, dapat nililinis nyo pa rin yung kanilang are, yung kanilang singit, kahit yung mga gentle wipes lang, and make sure na dry yan bago nyo ulit lagyan ng panibagong diaper para iwas complication, iwas skin infection sa inyong mga alaga. Okay? So yun lang. Follow for more vet tips.